Okay. At ito nga yung Soledad, yung nakita natin kaninang guhit bago sumapit na Santa Maria ay ito, tulay yon, tulay. Tapos meron din yung subdivision. Meron na din siyang buhos na isang linya ng samento hanggang doon bago sumapit ng Santa Maria. Ayan. Titingnan natin yung overpass doon sa may Santa Maria. Bali, bali sa may banda-banda riyan ay yan yung ano, bypass road ng Alaminos to San Pablo. So ayan, yan pa lang yung ano, buhos dito sa may makalampas ng Soledad papunta ng Santa Maria. So ito na yata yung Santa Maria, yung dulo ng pinagbuhusan ng saminto. Yan. Ito itatambak to pagka nabuhusan yung anong yan, yung overpass na yan dyan ng Alaminos to San Pablo. Malaki-laki din yung overpass na yan na kailangang tapusin gawa ng para ito ay matambakan na. So ayan, yan yung overpass na inihahanda para buhusan na sa ito. Ayan, may mga bakal na, tapos may forma na. O, siguro wala nang dalawang linggo bubuhusan na yan. Ayan, o. So, uy, may harang. Kuha na lang natin. Okay, diretso tayo. Ah, mangyayari nito ay didiretso kami dun. So ito na yung Alamino, ito na yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. Ito ay pasan, papunta to ng Alaminos at ito naman ay papunta ng San Pablo. Ah, Barangay San Vicente yan dulo niyan. Dito na kami dadaan sa may expressway na din. Kung na nagpapadaan naman dito. Medyo rough road nga lang dito sa baba na to, pero pwede nang tiyagain para hindi mapalayo. So yan, nakalampas na tayo sa may ating ibinablog. Ito pala, uh, kinatatayuan natin ito ay parte pa rin ng uh, Santa Maria, San Pablo, Laguna. At yung banda riyan ay Santisimo Rosario. Doon sa may malapit doon sa may tulay doon. Ayan oh. Napakalawak pa. Oh. Diba? So posible na pagdating ng panahon, itong expressway na to hindi natin masasabing maliit. Unti, kumbaga sana unti-unti lang. Kumbaga sana matapos lang yung uh, four lane at pagdating ng panahon, pwede niyang palawakin katulad ng S L E X ngayon, ng South Luzon Expressway sa may galing ng Alabang ay wina-widening na. So aakyat na ako dito at yun yung binabakuran. Tapos ito naman yung samentado na. May vlog naman na tayo nito, kaya nga lang isiningit natin yung ano, yung binabakuran na yan ay sa ting napakalawak. Tapos ito nga yung expressway na tapos na dito. Sa may banda-banda riyan ayan yung Barangay Santisimo.
Santisimo Rosario, San Pablo, Laguna. Teka, may nadaanan tayo. Hindi ko napansin. Ang bilis nun. Boss, saan punta mo? Ha? Ay bawal dito ang ano, motor.
Pwede yan, expressway. four hundred c c, di mo ba alam?
Ay ano? Ha?
four hundred c c.
Ah, four hundred c c yan?
Ah, boss.
Ah, ay bawal dito four hundred c c. Ang pwede dito ay ano, mga one two five. Huli ka dyan. Huli ka.
Ano? Saan?
Umixit ka na dyan sa may sagingan. So yan. I ano, tinataboy na natin yon, yung ano nga, nakamotor na yon. At uh, <laughs> sira ulo yun. <laughs> So yan mga boss, oh. Ah, napakalawak na, no. Ibig sabihin, yaan ay tatabunan tapos idahilig na pag ganon. Yun na yung ano, yung pinakabakod niya. Mahaba yan hanggang doon yan sa may taong. Napakalawak niyan mga boss. So ito na siguro yung Santisimo Rosario. Itong may tulay na to. Wala pa siyang saminto. Gawa ng uh, dito sa tulay na to ay tinapos lang. Tapos ngayon ay nililinis na siya para siguro bihi, uh, buhusan. Yan, Santisimo Rosario na tayo. Ito siguro yung barangay na Santisimo Rosario. Hindi natin sigurado. Comment na lang po kayo dyan. May mga taga uh, Santisimo Rosario dito. At yan, pinapatag na rin yan para buhusan ng samento. Konti na lang. Doon sa may una-unahan doon ay mahaba na rin samentado na yon papunta ng uh, San Isidro. Pagdating doon sa may barangay San Isidro ay meron pa din dong hindi pa nasasamento gawa ng tinapos lang yung doon sa may Tiaong Interchange. Tapos doon naman sa may Tiaong Interchange ay uh, tigkakaunti na lang ang ginagawa doon. So hindi na rin lang natin papaliparin to ng drone dahil po mahangin. Ayan, kita nyo naman po, nasadyang napakalakas ng hangin. Ay kung papaliparin po ang natin ng drone, ay sa susunod eh, baka wala na tayo mapalipad ng drone, ay sayang naman. So ayan mga boss, na-update ko na kayo doon sa may mula Santa Maria hanggang Santisimo Rosario. Ay maraming salamat po uli sa panonood nyo sa video ito. At ang ating update ngayon ay mga basic basic na lang. Wala na muna tayong palipad ng drone. At baka nga mawala ang ating drone ay talagang sayang naman. Ah, dito nga pala ginagawa yung mga samento dito sa lugar na to. Yan, parang pinaka-planta. Hindi yan ginagawa yon. Yung mga binibu- binubuhos dito sa expressway.
So yan. So siya. Maraming salamat po ulit mga boss sa ating simpleng update dito sa S L E X T R four. At tayo ay malapit na sa may San Isidro, San Pablo, Laguna. Ay babay na po uli. At uh, hinahampas na tayo ng malakas na hangin. Halos ako ay madala-dala. Kita nyo naman yung saging na yan, oh. Eh, ah, durug-durug na yung dahon. Oh. Asya mga boss, salamat. At kita-kita tayo sa susunod na video. Bye-bye!